Tiniyak ng Police Regional Office 11 na hindi sila magdadalawang isip kung sakaling may mandato na sa pag-aresto kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy na na-cite for contempt dahil sa hindi pagdalo sa mga pagdinig sa Senado hinggil sa mga kasong kinasasangkutan nito. Ayon kay PRO 11 spokesperson na Police Major Catherine De La Rey na wala pang mandato ang Davao Police mula sa National Headquarters ng PNP para arestuhin si Quiboloy. Ngunit pananatilihin pa rin ng PRO 11 ang pagsunod sa mga mandato nito sa kabila ng kasikatan ng nasabing religious leader. Samantala, kinumpirma din ni Major De La Rey na wala pa natatanggap na kahilingan lalo na sa Davao City Police Office para sa karagdagang seguridad para kay Quiboloy. Para sa MBC TV Network News, June Soter, Sama-sama tayo, Pilipino!
Nasa likod nga ng rehas na bakal ng PNP Alcala ang dating barangay chairman na si Albert Ricias Ibiala, 76 years old, residente ng barangay Pindangan, Alcala. Sa ulat ni Chief of Police Major Regine Cabico, kamakalawa ng gabi nagiinuman sa bahay ng suspek ang kanyang mga kaibigan nang dumating ang biktima na si Delphine Conde, 65 anyos, residente ng barangay San Antonio, Santo Tomas, Pangasinan, at nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa. Sa gitna ng mainitang usapan, naglabas ng baril ang suspek at pinutukan ang biktima ng isang beses na tinamaan sa tiyan na ngayon ginagamot pa sa hospital. Agad namang naaresto ang suspek at nabawi ang baril nitong ginamit na isang caliber 38 revolver na may 5 bala. Kasong frustrated murder ang kinakaharap ngayon ng suspek na ex-barangay chairman. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Positibo ang resulta ng drug test ng Barangay Kagawad na kasama sa mga nadakip sa drug buy-bust sa Barangay Desamparados, Distrito ng Jaro sa Iloilo City. Kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. ng City Drug Enforcement Unit ng Iloilo City Police Office na lumabas ang resulta ng drug test ni Barangay Kagawad Joseph Haleco ng Barangay L98 Jaro at positibo na gumagamit siya ng illegal na droga. Sa kabila nito, todo tanggi si Kagawad Haleco na involved siya sa illegal drug activities. Nang ikinasa ang drug buy-bust, nagkataon lang anya na nasa lugar siya ng subject dahil na tumutulong siya sa pagkumpune ng linya ng kuryente. Hindi rin nagbigay ng komento ang punong barangay sa Barangay L98 dahil na may biniveripika niya sila na impormasyon may kaugnayan sa kaso ng kanilang kagawad. Para sa MBC TV Network News, ito sa Aini Grace Bravo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinaghahandaan na ng Bataan Police Provincial Office ang seguridad sa nalalapit na ika-82 taong anibersaryo ng Araw ng Kagitingan sa Abril 9 taong kasalukuyan. Kaugnay nito, pinangunahan ni Bataan PD Colonel Farmer Tria ang isinagawang coordinating conference kung saan dinaluhan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kabilang sa mga dumalo ang 69 IB, 7 ID ng Philippine Army, BFP, MBDA, DPWH, PDRRMO at Tourism. Tinalakay ng iba't ibang ahensya na dumalo ang kanilang magiging bahagi sa nasabing pagdiriwang kung saan tiniyak naman ng Bataan PNP sa publiko na magiging mapayapa at maayos ang paggunita ng Araw ng Kagitingan na kadalasang dinadaluhan ito ng matataas na opisyal at pamahalaan at mga foreign delegates at mga veterano bilang pagpupugay sa kabayanihan at sakripisyo ng mga Pilipino at Amerikanong sundalo noong Second World War II kung saan sa lalawigan nagsimula ang makasaysayan Bataan Death March. Ito si Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!